sustain, sustain. Wow. wow! Wow! Amazing! Anong name mo? Sham Chanel San. Sham Grabe, ang taas ng range mo. Tapos anong tawag ba doon? Eh, parang kinurot ng nanay sa singit. Squeak. Dati kaya ko yun nung bata ako. Eh. Parang nagagawa ko lang siya pag kinukurot ako sa singit. I'm blown away by your performance. Kasi, yung laki ng boses mo, yung breathing, kung paano mo sinustain yung last note. Grabe, mas mahaba pa yun sa hair ko. eh <laughs> wow. Galing-galing so mo. Kung mapupunta ka po. sa tingko sa tropa ni Pablo, I will do my very best. papahabain pa natin yung... Ano, hair <laughs> <mo>. <laughs> yung hair mo, yung hair <laughs> mo. Uh, Pwede po mag-request. Ano? ano, po? ano? Mm, gusto ko po sana maka sa all by myself si coach. <laughs> Oh, may request pa si Coach okay. oh, sige, Pablo. Kaya uh, ko rin naman yan eh. Paano oh, pa paikutin to ulit? Okay, sige po. Welcome to Spellbound! Welcome to Spellbound! Welcome to Spellbound! Hi! Hey, hindi ikaw pinili. Oh, hindi yung pinili! Hindi umiitin ka na! De, alam mo, it's a skill talaga. Yung pagbibirit and pag... Uh, Grabe tong batang singing to. Singing with power. It definitely takes a lot of skill. Pero, ito na lang. Ingat lang din sa pagbirit all the time. Because at the end of the day, gusto rin namin marinig kasi na. yung ikaw. Yung ano? At the end of the day, gabi na. <laughs> At... True! Wala akong masabi doon. At the end of the day, gabi na nga. Dalawa naman ang pagpipilian mo. It's either si Coach Pablo or ako. Nasa sa iyo ang decision, but we both would be more than happy to take you in our team. So, congratulations. Great job performing. Sino pipiliin? Ang pipiliin ko pong coach ay si Coach Para <laughs> <Coach> ko <laughs> Coach Pablo ah! sa Edza, oh, pa rin liman. ko. liman. No sa <laughs> Next time na lang <laughs> I'll buy myself yourself. Thank you so much. Good <laughs> luck sa ating We Good job. make together. to so Welcome to Stella Welcome to Stella Welcome to Stella Hi, hey, hindi ikaw o Finley. I'm invited ka na. Di, alam mo, um, it's a skill talaga. Yung pagbibirit and pag uh, Grabe tong singing to? with power. It definitely takes a lot of skill. Pero, eto na lang, ingat lang din sa pagbirit all the time. Because at the end of the day, gusto rin namin marinig kasi na. yung ikaw. Yung ano? At the end of the day, gabi na. <laughs> <laughs> at, <laughs> True! Wala akong masabi doon. At the end of the day, gabi na nga. Dalawa naman ang pagpipilian mo. It's either si Coach Pablo or ako. Nasa sayo ang decision, but we both would be more than happy to take you in our team. So, congratulations. Great job performing. Sino pipiliin? Ang pipiliin ko pong coach ay si Coach… <laughs> Parang ito. Coach Pablo po. Ah!